And then mga idolo, mga tropa, ito na nga yung exact location or eksaktong lugar kung nasaan ngayon yung aking phone na nawawala. As of today ito mga tropa, as you can see, naka-indicate dito sa ating left upper part. Pwede nating i-zoom yung ating mapa at nang sa ganon makita natin yung mga possible na landmark na mas malapit kung saan natin nalolocate yung ating nawawalang phone mga tropa. Pwede rin natin yung i-zoom out at nang sa ganon makita natin yung mga karatig bayan at mas madali nating madetermine kung saan nga ba talaga yung lugar or location ng ating nawawalang gadget. So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa. Marahil siguro is nawawala yung ating phone kaya na-search natin or nahanap natin tong ating content ngayon mga tropa. Bibigyan kita ng possible na pwedeng gawin para malocate natin, mabawi or makuha at malaman kung nasaan napunta or nasaan pwedeng hanapin yung ating phone or gadget na nawawala mga tropa. But before that, kung bago ka lang pala sa ating mumunting channel, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ma-notify, makapanood sa ating mga susunod pang mga mabibisang mga tutorial. Kung may time ka pa, kung pwede mong i-like tong ating video, malaking tulong yan para sa kalalago, ika-uunlad ng ating mumunting channel. Tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, paano nga ba natin malocate yung ating nawala or ninakaw na cellphone or gadget mga tropa. Unang-una syempre, hihiram tayo ng phone sa ating tropa at wala na nga yung ating phone. And then pupunta tayo sa kanilang Google Chrome mga tropa. Yan. Pagdating mo dito sa Google Chrome is itatype mo lang yung google.com. And then pag nakapunta ka na dito is isa-sign out mo yung kanyang Gmail account and then isa-sign in mo naman yung Gmail mo which is ginagamit mo sa nawala nating phone mga tropa. So assuming na ito na yung ating Gmail account na nakasync in or nakasynchronize sa ating nawalang phone. So itatap mo lang yung Gmail mo na yan. Yan, tatap mo yan. And then pupunta ka lang dito sa Manage Your Account or sa Tagalog is pamahalaan ang inyong Google account. So tatap natin yan. And then pagdating natin dyan is isa-swipe left natin dito sa taas yan kung makikita mo hanggang sa makarating tayo dito sa data at privacy. So tatap natin yung data at privacy mga tropa. Then antayin lang natin magloading and then scroll up mo lang to mga tropa hanggang mapunta ka dito naman sa Maps timeline mga tropa. And then tatap lang natin yung Maps timeline na yan mga tropa. And then mariredirect tayo dito sa Google Map mga tropa. And then ito na nga sa mga tropa. So kahit sa mga nagtataka kung pwede ba to na naka-off yung location ng phone na nawala, pwedeng pwede ito mga tropa. Once na inopen niya yung phone natin is madidetect pa rin ni Google mga tropa. Ayan.
So, makikita mo dito sa taas yan, yung pinaka-latest today, nandyan yung phone na nawawala mga tropa. Then tatap natin yung mga timeline dito. Yan, katulad niyan, tatap ko yan and then yan, nalocate ko na kung nasaan siya mga tropa yon. So yan, possible na nandyan ngayon yung aking phone mga tropa. Kung 3 days nang nawala or 4 days, kung medyo matagal nang nawala, pwede mo rin yan titignan dito mga tropa sa timeline sa taas dito sa today. Yan, babak lang natin dito sa today yan. Tatap mo lang yan, then pipili ka lang ng araw. For example, nung nakaraang linggo pa siya nawala, for example, nung April 11. So, tatap natin yung April 11. So, yan, decline lang natin, may natawag. So, yan, tatap natin yung 11 and then makikita natin dyan yung timeline niya mga tropa. Then, pipili tayo dito, for example, yung sa umaga, nung anong ginawa niya. Yan, then tatap mo. Yan, sa driving. For example, tinakbo na yung phone mo, yan. Magmula daw dito, yan. Hanggang susundan mo lang yung blue line na yan kung saan niya dinala yung phone mo mga tropa. Yan. Then, sige, sundan mo lang yung line na yan hanggang sa marating mo kung saan nag-end yung laps na yan mga tropa, yung line na yan. So, susundan mo lang yan. Then, boom, nandito na siya mga tropa. So, ayan, sana may natutunan ka ngayon sa ating tutorial. Kung may time ka pa or kung may mga tropa ka na nawalan ng phone, pwede mong i-share tong ating content ngayon mga tropa. Kung nais mo namang ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment section. Gagawa natin yan ng paraan para ma-shoutout kita sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial, mga bossing. Iyon, maraming maraming salamat sa panonood. God bless you all.